Ika-6 na araw na ng paghahanap sa posibleng ebidensya sa Taal Lake kaugnay ng kaso ng mga nawawalang sabungero. Para bigyan tayo ng detalye live mula sa Laurel, Batangas, nasa frontline ng balitang yan si Ian Suyu. Magandang umaga, Ian. Ano, umarangkada na ba itong paghahanap ng Coast Guard ngayong araw?
Nikki, sinimulan na nga ng technical diving team ng Philippine Coast Guard yung pagsuyod sa ilang bahagi ng Taal Lake para sa ika-6 na araw ng search and retrieval operation para sa mga nawawalang sabungero. At inaasahan nga nila na sana raw may ma-detect at ma-recover sila na bagay o anumang kagamitan na maaaring makatulong bilang ebidensya para sa gumugulong na kaso. Pasado alas 8 nga ng umaga nang umalis mula dito sa Taal Lake Central Fishport yung mga tauhan ng Coast Guard at gawin ng kanilang operasyon patungo doon sa segmented part ng lawa. Hindi bababa sa tatlong rubber boats nga ang umalis dito mula sa Fishport. Nakatakda rin nilang gamitin ang remotely operated vehicle para mas makatulong sa paghahanap sa mas malalim na parte ng Taal Lake. Kahapon, sinimulan ng gamitin ang ROV para makita ng mas malinaw yung ilalim ng lake bed. Ayon din sa PCG ay mas malinaw ang kuha ng equipment na ito at kaya rin daw nitong mag-angat ng 10 kilo ng anumang gamit na mareretrieve sa ilalim ng lawa. Nabanggit rin kahapon na may na-detect ng posibleng ebidensya ang PCG at inaabangan nga natin kung bibigyan ba tayo ng karagdagang impormasyon patungkol dyan. Nauna nang sinabi ng PNP Forensic Group na 6 mula doon sa 91 na buto na na-recover ay human bones. Base yan sa morphology o istruktura ng mga buto. Ang pinakamalaking buto ay posibleng hip bone o balakang ng isang tao, pero aabutin raw ng halos isang linggo para makakuha ng initial findings patungkol sa DNA nito. Nikki, kaya nga ganyan yung bilang ng araw na aabutin bago makumpleto yung DNA sequencing dahil kailangan nilang patuyuin yung mga na-recover na buto at naging challenging din daw dahil nababad ito sa asupre o sulfur given na nga itong acidic nature ng Taal Lake. Sa ngayon nga medyo maaraw pa dito sa ating kinatatayuan, ano, at ayon naman sa PCG hangga't maayos naman daw yung lugar dito, yung kalagayan ng area ay magtutuloy-tuloy naman daw ang kanilang operasyon ngayong araw. Yan muna ang latest mula dito sa Laurel, Batangas. Nikki?
Ian, paglilinaw lang, no, itong parte na susuyurin para sa araw na ito ay iba. Iba. Hindi pa ito na natitingnan before kasi may nabanggit ka segmented part ng lawa. Ano bang kakaiba sa parte ng lawa na ito? Yung tubig dito.
Oo. Nikki, yung tinutukoy ko kanina na segmented, ano, portion by portion kasi yung ginagawang pagsuyod ng mga tauhan ng PCG. Kaya't posible na balikan nila yung pinuntahan nila kanina, tapos pupunta uli sila sa mas malaki pang parte para mas malaki yung makover nila na area ngayong araw.
Yan po ang Express Report ni Ian Suyu live mula sa Laurel, Batangas.
Mga kapatid, Nikki de Guzman po. Para sa pasada ng mga rumaratsyadang balita, mag-follow at mag-subscribe na sa social media pages ng News 5.